So this is a response to those people who have been requesting me to do flip top. Well, I researched what flip top is. I found out that flip top is more of a battle between freestyle rappers. So it's more of a rap thingy. <laughs> And medyo nakakakaba kasi hindi naman talaga ako marunong mag-rap, especially pag freestyle. <laughs> So, nag-request lang yung mga bekimon dyan na mahilig mag-request ng kung anik-anikwa boom boom bells ng flip top. So, ito na. <laughs> Kakadiya. Wititit ko knowsing ang ginijisplok nila. Wititit ko knowsing kasi nakakaloka. Kaloka naman, ako'y nautusang mag-rap. Ito naman pala ay bonggang majirap. Ako si Bekimon at itis ang flip top. Ang lakas makabaliwag pag ako ay nagra-rap. Wit ko knows kung saan ako masasadlak. Ako ay isa lamang hamak na mudak. Sanchi, donchi, ditechi, bongga. Mga beki, bekla, beklita ay bonggang bongga. Mga beki, mga beki, akis ang inyong mami. Wit ko naman knows na jumujo na akes, pero tayo'y dumadami. Shoposin na ites, pagoda tragedy na si Watashi. <laughs> Kulurky. So, ayun. Gora lang. Nakakaloka. Hindi ko akalain kaya kong gawin to para lang sa inyo. Lakas nyo! <laughs>